Tayo dito, malagkit na bigas. Siyempre, brown sugar, yan. Tapos, itong gata. At syempre, alam niyo na mga idol, is gagawa tayo ng biko. <laughs> Nakabili, per, nakabili rin pala ako mga idol ng Pilipino doon. No? Ayan, oh, may bagong isda ako dito. Bagong isda. Mang Tomas. At syempre, itong pang spaghetti. <laughs> Sa susunod yan. Ano lang, nakachamba lang tayo ng Pilipino dyan sa grocery. So, ayan mga idol, umpisa na natin itong biko. Lagyan natin ng konting anis yan. So, ayan mga idol, hatiin natin tong ating gata kasi gagawa tayo ng para sa latik at yung panghalo natin mamaya sa biko. So, yan, half-half lang tong ating coconut cream. So, wala. So, yan na siya mga idol. Malapit na siya. So, konting ganyan-ganyan lang para di madurog. Para sa ating sinaing na biko habang nagluluto tayo ng latik. So, yan. In natin siya. So, yan. So, yan mga idol, lagyan na natin siya ng asukal. So, apat na takal yung ating bigas. So, dagdagan natin ng asukal. Depende sa inyo kung gaano karami. Hindi ko na sinukat. Lagyan din natin ng asin. Yan. Tsaka natin haluin hanggang sa lumapot mga idol. Hanggang sa medyo naglalatik-latik na siya mga idol. At pwede na natin ilagay yung ating sinaing na malagkit. So, yan, luto na yung ating latik mga idol. Pwede na yan. Ganda lang na itong lutuan na ito mga idol, oh. Hindi dumidikit, oh. <laughs> Kaya wala tayong tutong na makukuha dito. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Oh, oh. <laughs> Wala, wala. Walang dikit talaga. Ang cute ng lutuan na to, non-stick. So, yan na siya mga idol. Luto na talaga siya, oh. Yeah, malapot na malapot na siya. Mahirap na siyang haluin. Pwede na siya mga idol. So, yan mga idol. Yung kay Honey. Request ni Honey itong biko na to. Talaga tayo ng biko mga idol para kay Honey. So, yan. Yan.
Yeah, biko. Wow! <laughs> Sarap. Sarap oh. Yan mga idol. Palaparin na lang natin kasi lapad na noon yani. <laughs> So, yan. So, yan mga idol ang ating nagawa. Akin yung maliit. Ito kay Honey itong malaki. Mukhang biko yun eh. Tingnan nyo naman mga idol yung pinaglutuan natin, no? Walang tutong. Sarap sana ng tutong, di ba? Kaso wala. <laughs> So, yan. Ito na yung ating ginawang latik mga idol. Buhusan natin dito kay Honey yan, syempre. Ganyan ko siya kamahal. Kaya ito is biko ng may pagmamahal mga idol. So, yeah. Oh, daming latik, Honey, oh. Talaga naman. Yan na ang biko ni Honey mga idol. Tignan mo yun ang latik ng akin, oh, yung mga bulo-buluto. <laughs> Tignan mo yung kanya mga idol, di ba? Yan na ang request mong biko, Honey.